Hello mga auntie, happy blessed Sunday morning! Rest day na naman nga po namin ng aking amiga na si Jennifer, kaya nag-decide po kaming magsimba. Lunchtime na nga din po nung natapos ang mass, kaya kumain muna kami sa Napoli. At talaga namang napakaswerte namin at nakasale ang Napoli, kaya nag-order na po kami ng large pizza at one bucket of chicken. At ayan na nga po ang aming order. Kain mga auntie, mangan! Napakasarap nga po ng pizza dito sa Napoli na talaga namang hindi mo pagsasawaan. Ahay! After nga po namin kumain, nag-decide nga din kaming dumaan sa Big City dahil minsan nga lang po kami magkita ng amiga ko. At dahil nga po Sunday, may pa-food court sa harap ng Big City. At may nakita nga rin akong bata na naglalaro ng bola mga auntie, kaya namiss ko na naman ang aking poging baby. Siyempre, mana sa mami, <laughs> haha. At ito nga po ang aking amiga na si Jen. At sabi niya, i-flex ko daw po ang kanyang outfit. Ayan, nap-, talaga namang napaka-sexy ng aking amiga na ito. <laughs> Nag-ikot-ikot nga po muna kami sa loob ng Big City dahil naghahanap kami ng sale, lalo na at malapit na ang winter. Kaya kadalasan ang mga nakasale yung mga pang summer, lalo na sa Uni qlo, H and M at saka Gap. Talaga namang mapapabudol ka dahil pwedeng-pwedeng ipangbagahe or pasalubong sa pamilya sa Pinas.
Napadaan nga rin po kami dito sa bilihan ng beauty products kaso ang mamahal kaya pumikit na lang kami at umalis kasi hindi naman namin afford. Haha. At dito nga rin po sa bilihan ng mga damit, eh halata mo ring mahal kasi walang mga tao. Kasi kung mura lang mga yan, sana dinumog na yan. Kaya dumiretso na lang kami sa Uni Qlo dahil alam namin laging nakasale doon. At ayan nga, nakasale na naman ang kids department kaya nabilhan ko na naman ang aking Junakis na si Gab Gab. Thank you for watching. Bye!